Hi, I'm Donnalyn Bartolome and you're on the set of my music video, Maniwala Ka.
Ang concept po ng music video ni Donnalyn na Maniwala Ka ay, you know, everyday life. Of course, the song talks about self-confidence, encouraging one na maniwala sa sarili, gawin ang gusto.
Matapang ka at handa, at kailangan mong lumaban. Huwag mo silang intindihin, gawin
Itong music video na to kasi, mas napakita ko yung sarili ko dito kasi I, I don't really have to do anything else. Sinasabi lang ni Direk sa akin lagi, just be you, be Donna, more of me itong music video na to. Lalo na kasama ko dito ang Donnalyn Inspired.
ka kung ika'y magiging masaya. Magtiwala ka sa kaya mo.
Hello! We are the Donnalyn Sparks! At kasama po kami sa music video ni Donnalyn Bartolome na Maniwala Ka!
Sobrang saya pong makasama si Donnalyn Bartolome. Nag-enjoy kami.
Para lang kami naglalaro.
Para lang kaming magkakapatid, guys. <laughs>
La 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 la.
Hi guys! Ako si Abdul.
Ako si Matt Effect.
At ako naman si Makoy.
At ako naman si Gio at kami ang Microphone Mechanics!
Microphone Mechanics!
Ah, nandito kami ngayon para sa music video ni Donnalyn Bartolome para sa Maniwala Ka. Uh-huh. Actually, yung sa rap part ni Donnalyn sa kanta, kami yung magbe-beatbox doon. Acapella styles.
Oh, matapang na ika'y tumayo.
Si Direk Nolan, yes, first time namin to na gumawa ng music video together. And ano lang, relax lang. Actually, masaya ang mga tao dito kasi maaga kami natapos.
Ka na ibang tao, walang rason na tumigil ka kung ika'y magiging
Donnalyn, ang galing. Napaka-talented, full of energy. Wala kang masasabi. Game siya sa lahat ng gusto naming ipagawa sa set.
sarili mo. At kapag
Sobrang saya ng music video experience. Parang, woo! At uuwi akong masaya. Thank you so much, T M, for making this happen.
maniwala
Abangan niyo po ang Maniwala Ka music video dito lang sa M T V Pinoy.
la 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 la.